Hi mga ka-farm! Welcome back to my YouTube channel. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para palagi kang updated sa aking mga video. Ang isi-share ko sa inyo ngayon ay mga Senyales na malapit na manganganak ang inahing baboy. So ano pang hinihintay natin? Let's go! So ito na po yun mga ka-farm. Sa nakikita nyo mga farm, itong tatlo, yung sa unahan ay yon ang buntis. At itong tatlo ay hindi pa ito buntis kasi ito ay mga babata pa at saka gilt pa po sila. Ito po yung inahing baboy ko mga ka-farm na malapit ng manganganak. Ano nga ba ang mga Senyales na malapit ng manganganak ang ating alagang inahing baboy? Una mga ka-farm, tingnan natin ang ari ng inahing baboy mga ka-farm. Tingnan natin kung namamaga ba o hindi. Sa nakikita nyo mga ka-farm ay parang ano pa mga ka-farm, namamaga pa po yung ari ng ating inahing baboy. Kapag mawawala na yung pamamaga ng ari ng ating alagang baboy mga ka-farm, posibleng malapit na yan manganak mga ka-farm. Sa nakita nyo mga ka-farm, ang ari ng aking alagang baboy ay ano pa, namamaga pa kasi ang ano pa yan eh, nasa 111 days pa lang yan ang tiyan ng aking alagang baboy mga ka-farm. Kaya hindi pa nangulubot ang kanyang ari mga ka-farm. Kapag ang ating inahing baboy mga ka-farm ay hindi na mapakali, parang sisirain na nila yung kulungan mga ka-farm, ay posibleng malapit na yan manganganak mga ka-farm. I-try mong pigain ang suso ng iyong baboy mga ka-farm. Kapag may makita kayong lumabas na gata sa kanyang suso mga ka-farm, ay posibleng manganganak na yan. Ilang minuto na lang yan mga ka-farm, or ilang oras na lang yan, manganganak na yung alaga mong baboy mga ka-farm. Sa nakikita nyo ngayon mga ka-farm ay may puting lumabas galing sa ari ng aking inahing baboy mga ka-farm. Oh. Kapag yan ang lumabas na sa inyong inahing baboy mga ka-farm, ay ang kasunod niyan ay ang biik na yan mga ka-farm. Kapag nakita ninyo mga ka-farm yung binanggit ko ng mga Senyales, ay bantayan nyo na ang inyong alagang inahing baboy mga ka-farm kasi malapit na yan manganak mga ka-farm. So yun lang po mga ka-farm. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.